Ayan, andito kami ulit na ma- mamitas ng talong.
Kargam dito yung nobe eh, nobe
And mas ano kami ngayon. Ay, inyalaan mo. Hindi ka man iyalaan ti pagtugawan na di Jay Jabis, Jay Lakay. Ta- Di nga, Jay, Jay Church.
Agala ka dito, kargam di kwa dito eh, di tarong agala ka ti may sa tugawan.
May salang nga tugawan, ipatugaw mo kanya na. Nalipatak mga peso. Ayan guys, kasi kahapon, mainit kahapon. Get, pick the, the big one, Bashti ah. The big one. And ayun yung, ayun guys, yung ano, ayan. Nandito kami na namimitas ng
Ay, ay, ay.
talong again. Kaya ayan, ginagawa yung kubo. Yun ayun si Johnny. <laughs> Nikiinuman, niki, nikiinom ka. <laughs> Ay, nakialaman na ito yun ang apurawon. Ayan. Ayan. Ito yung ano. Ayan guys, may mga ampalaya doon. So ito yung mga ano. Ito yung nabakuran na nabakuran na na lupain. Tapos yung banda doon, yun yung ano, ah, tatamnan ng palay. So ayan, mula doon, lahat yung nabakuran yun yung parang gagawing residential guys. Residential muna. So wala pa kaming plano kung anong klaseng bahay. Pero gusto ko yung bahay kubo kahit kunti. Ito is ano lang, ah, palamigan. Kasi gusto ko yung parang bahay kubo na pwedeng matulog guys. Tapos magluto-luto, diba? Oh, there's Vashti. Got three talong. Pick the big one. Come on, it's a lot over there.
Okay, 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 jay nala na.
Yeah. Pick the big one. Ala, nagado pa. Di ba saluyot na ito ini?
Ay, hangpa mo ah.
Mga latoy man ti saluyot no saluyot na ito eh.
Kinikyagan.
Ayan. Ang gaganda kong mga pamangkin, oh. Si Tricia. Ay, why I keep saying Tricia? Belinda. Ayan, si Belinda. And then there's Myrna again. Ayan. Di ba? Ang ganda dito pag dito kami nakatira. Walang, walang kukontra sa lahat ng sasabihin ko, guys. Oh, there's the big one. Belinda got the big one. Good job. Oh, <laughs> sana all. Wow, sana all. <laughs> Wow, sana all. Ay, nako. Okra sa, ay, ay, onya na ito, saluyot samot na ito ini. Tamangala tayo.
Kahit ko tiyag sila ti kastoy no saluyot daytoy. Saluyot ba yon? Saluyot ba to? Gusto kong mag-ulam ng saluyot.
Ay, kinanda.
Hmm.
Meron pa din kaya to. Alam ni sayang ni kinkinanda.
Ayan guys, diba?
Ang muna ng kakandita ni. Kinkinanda.
Daga siguro.
Bun.
So ayan guys, ayan, dito kami dahil ayun si Johnny. Johnny watching her his kubo. He's excited to sit in the kubo. Pero gusto niya guys yung kubo na ano na pwedeng matulog pero hindi yung ganun yung klase na gusto ko. Gusto ko yung malaki talaga na ano. Up and down tapos yung baba, doon ka magluluto. Diba? Ayan. Anak ko, awan mabati sila nga sidaem nga tarong.
Adu raitan, adu raitan.
Hanyo nga agburas nga ado.
Stone, stone, stone. Tawan na yan.
Diyan si Daon lang tatay dyan. Jay sili.
Pawanan ko sila jay na ikos yun.
Ada pa'y matangam jay aramidin ko mga artem ngay. Siguro no kwada ti malumon.
Mukhang to ni sila kay buras.
Wan.
Wala na. Burasin na mo.
Wan. Ay, sige, ala kasla kasla saluyot nga talaga dagitoy makakuha ti saluyot. Okra, nyo kahit okra?
Ada to kreg ha? Siguro doon na tasyak tayo.
Inluto kami di okra di balay.
Oh, sige, sige. Ta.
Bahala kayo. So, kukuha kami ulit ng okra. Ayan. Okra. Okra, guys. Okra.
Ay, pangkwaray ko yun.
Hanad ba pilim di basit? Madadagay ba basit?
Di ba basit lang ti... Di ba basit lang ti alain yun. Nung ayun tiraratan ta sayang.
Hindi ta, nag-rumor ti initin.
Kwadan tulat ta, i abungon da.
Ada, ada pa dyan eh. Sayang, may may sarang tinapi, pinapilik.
Okay lang yun ko.
Ay, nag-imas di okra, di kalman.
Naimas ata fresh.
Ay, nag-imas di okra. Ayan. Ne, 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 ni Manjabis, oh. Alaman na ito tarong. Diba? Tapos, mga kami ti okra. Okra, okra. Oh, diba? Ayan, from there to here, okra. Pero matitigas na yung ibang okra. Ay!
Bye.
Matitigas na yung ibang okra.
Kahapon hindi kami makapitas kasi sobrang init kahapon. At least today, walang araw. Kita man kanya, Marna. Kita man na dabay maalam nga siling nga Jared.
Awanan.
Sige, that, that one, the the fence, honey, all the way straight until at the cow over there, the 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 one all the way back.
Oh. Ati lang, ati lang hanga na kuha na, kuha isu ati ti kuha na.
Tapos ti patenggana mo't lang ejay mo't lang de na kuan nga di ay.
Well, ata diretso mo dyan.
Okay, di, just uh, diretso, honey, straight.
Uh, the straight there.
Straight.
Until the last cow.
Till then the uh, and then straight there.
Yeah. Straight there doon sa may ano,
The bakod.
May
bakod. And then straight all the way there.
And then straight like paganyan din.
Oh, kasama na di baka nga all the way there, the last one.
Uli. Mm.
Oh, yan.
Yan yung sa inyo.
Yun pa yung ano, yun pa yung hindi pa nabakuran.
Uh, yes.
Hindi pa nabakburan.
If you if you need uh, barbed wire para ma makita ti kuana.
So, agure ka. Okay guys, dyan sa, mula sa dyan sa bakod na yan, hanggang doon sa pinakadulo ng bakod doon, pinakadulo ulit doon sa bakod doon, at saka yung hindi nabakuran, ayan, yung hindi nabakuran doon, yung mula doon sa pinaka-end ng bakod, hanggang doon sa pinakadulo ng kalabaw na yon ay baka.
Ito na pinakadulo.
Kasi may isang hectares pa doon, may isang hektarya, hektarya na hindi pa nabakuran. Ayan, ito yung bagong ano, kubo. Tapos, doon all the way. All the way. Ito yung church na katabi namin. All the way. Ayan, ayan. Yung nabakuran doon. All the way hanggang doon sa baka na yon.
Yeah, uh, plants grow fast in the Philippines because the
Yeah.
So, four thousand,
sunlight, sunlight,
Sunlight in
four thousand square meter itong nabakuran.
water.
ay kita ni na na.
Tapos, may isa pang, uh, ano, yung hindi nabakuran na isang uh, hectare, one hectare na hindi pa nabakuran doon. Simula doon sa pinakadulo ng fence, lampasan mo yun hanggang doon sa pinakadulo ng baka na yan.
Nabiit nga talaga nga dumakkel ta kami ayan ka.
Tapos straight doon. So, kailangan kong bakuran yung isang hektarya ulit para ano.
Mga lang nga ini. Siyempre no talagang uray tayo mat akat makutiyag ka.
Pero balak namin dyan,
Nga daming
wala pang balak. Mahirap, mag, mahirap magsabi guys. Kasi wala pa tayong plano. Ayan. So, ito yung aming bagong ano. Ayan, iniwan nila yung mga kalat nila dito. Ayan.
Perfect grill.
Iniwan ng mga ano. So, lilinisin namin yan pagbalik namin bukas. So, ito yung so ito yung bagong ano, eight by twelve.
Anya kano ti amom nga mayat nga may ko may cover kano dito ti ground. Ti kuna na gani. Kuna na kano ti gravel.
eight by twelve, guys.
Gravel.
Ayan, maluwang siya.
Mga rocks nga diyay.
Maluwang siya, guys. Ayan.
City ko na na.
Hanggang ano. So, meron pang, oh, may pa, ada, ada guys, pagtuluan ti tubig, oh.
Mm. Ah.
Ayan.
But the grass
Pwedeng magtulo ng tubig dyan.
uh,
So, bukas hindi kami makakapunta dito bukas kasi pupunta kami sa malaking S M doon sa Rosales, guys.
yeah.
And ayan yung pinakabit nating tubig muna. Ayan, pinakabit nating tubig.
Ah, cement.
Ayan.
Maybe if you want, uh, if you want, if you want to put in the garden, maybe you can put some gravel.
Tapos magpapakabit tayo dito ng ilaw. Ewan ko kung kailan pa yung ilaw. Tapos yung fish pan, magpapabutas kami ng fish pan doon.
Uh,
one hundred square meter muna
oh, dito lang nga banda niya. Maybe part. Maybe there are some part you can put.
for now, guys. So, ayan. So, ang dami nating mapupulot. So, magpupulot tayo ng mga uh, poop ng kalabaw. Ay, not, not kalabaw, baka.
No, no, no. Don't put.
Kasi itatanim natin tong mga nabili nating mga prutas.
Yeah, we we should not put gravel in the garden.
It's only in the ano, ito front na ano.
Ayan. Yan muna yung prutas natin kasi darating pa yung ibang mga prutas natin, guys. Ayan. Ayan, guys.
The garden was good.
Ayan.
It was
Uh,
Mm, the garden was good.
first impression good.
yeah.
Mm.
Yeah, yung garden daw. Good job, kuya. Thank you daw. Kuya Hermie and family. You know, her, their daughter is the one that uh,
Oo.
To plant the the garden, the this one, the plant, uh, the the vegetables.
plant the vegetables.
Dalawa di ini lilin sa pinagkadwa.
Yeah, Linlin. Eh, sino nga Linlin?
Lin iso na de makidua?
Ni Jenny Lynn?
Ay mikadwa.
Makadua, wa ni may kadua.
Oh, ni Jenny Lynn daw. Ang kasama ni Kuya Hermie na nagtanim-tanim dyan.
The only daughter.
Oo. No, the second daughter. Always uh
The one that you told that Barbie. Ah, Barbie ba?
No, it's uh the one.
Uh, her name is Fine.
No, that's Jenny.
No, no, it's not the, the one I told. I told uh, her she had that um uh, hairstyle here, ponytail.
Ayan, ayan, ayan. Ang ating i-fertilizer sa mga...
Yeah, the Princess Leia.
is a Jenny always uh behind with me.
Yeah, for Princess Leia pala.
Mm.
So, ililinis natin. We're going to clean this one
Princess Leia ti tawag naman kini Jenny Lynn.
Mm.
<laughs>
tomorrow or the next day kasi i-burn natin kasi ayaw niya yan. Nakikita na yan ganyan. Ma- marumi.
Ilinis natin tomorrow or
Yeah.